Hi guys! Welcome to my vlog for today's videos. Punta tayo sa kamaisan ng sister-in-law ko. Samahan mo ako at pupunta na tayo. Titingnan natin kung anong pananim ng sister-in-law ko doon. Guys, yung mga gabi, kung sa Bisaya pa ay karlang. Mga maliit pa sila guys. Ito yung tanim ng sister-in-law, Christina. Christina Loperti. Meron dito pa tayo sa kagabihan guys. Malawak din itong gabi niya guys. Tapos yung mais din, malawak din.